At ngayong araw na ito ay magluluto tayo ng pork ribs sinigang. So sinigang siya pero nilalagyan ko siya ng luya. 'Di ba yung iba ayaw maglagay ng luya? Ako naglalagay ako ng luya kahit sa karneng baka para lang matanggal yung lansa, guys. Kamatis, bawang, and sibuyas. Dalawang sibuyas para mas masarap. So ngayon, tingnan nyo yung chunks ng ating pork ribs, ang lalaki. Tsaka naisip ko parang di ko ubusin yan kasi ang liit ng kaldero ko pero ang dami namin. So hala, gora na. Inubos ko na yan, guys. Dadagdagan ko na lang ng sabaw. Pagkatapos, pagka ano na siya, lumambot na yung karne natin. Kasi pag nagpapalambot tayo ng karne, ay yung sabaw, kumukunti. Kaya maya-maya natin yan siya dadagdagan. So ngayon, meron tayo dyang, hindi yan siya, ano yan guys, eh, hindi yan siya gabi. Ewan ko kung anong tawag yan dyan. Ang laki eh. Gabi siguro yan, kaya lang malaki. Canadian siguro yan. Gabi na yan. Basta nabili namin yan sa Asian store. Ayan, pampalapot. Kasi yung sinigang mix na hinahanap ko rito eh wala na talaga siya, guys. Wala akong makitang pork sinigang na may gabi. Ang nandyan lang ang available ay hipon tsaka yung bangus. So, yan. Original naman na gabi yan. Pampalapot. At syempre, lalagay tayo ng asin. Tansya-tansya lang yan. At patis. So, sa mga hindi pa masyadong expert, sa mga hindi pa masyadong kabisado sa pagluluto, huwag niyong gayahin yung paglalagay ng mga asin at patis, guys. Kasi yan ay tansyado na namin yan. Mga expert, charot. At syempre, mas masarap yung sinigang kapag yung karne dinadaan sa sangkutsa ba ang tawag dyan, guys? Yan, ganyan. Parang tatanggalin mo yung parang mga dugo-dugo. At ngayon ay naglagay ako ng tubig. Yan yung pampalambot natin. Pampalambot. Pagpapalambot. Ano ba? So, palalambutin natin yung karne. And then, at syempre naniniwala ako kahit sa mga kanununuan pa yan, maglagay ka ng kutsara para lumambot ka agad kasi ayokong gamitin yung pressure cooker, guys. At ano, hindi ko mabubuksan yun. Kailangan ko pang hintayin na lumamig. At ngayon ay nilagay na natin yung siling haba. Meron ako niyan, pang dinuguan. At ngayon, nilagay na natin yung gabi kasi medyo malambot na yung ating karne. And then, palambutin lang natin yung karne bago tayo magdagdag ng tubig.
At ngayon ay uhusgahan natin, guys. Ngayon ay kinagat natin ang unang gabi. Ngunit yan ay matigas. O ano bang tawag doon? Hindi siya mayabo. Ang tawag doon, malabo o ano. Basta hindi siya lagat sa Bisaya, guys. Hindi ko alam sa Tagalog yan. And then, ayan yung beans natin. Tapos may sili tsaka patis. Huy, naku, kompleto na ang ating rekado. At ngayon ay kakain na ako. At bahala na kayo dyan mag-watch, guys. Bye-bye! Keep watching. See you sa next vlogs. Uy, ang bok choy. Sarap. Tapos lagyan ng patis. Ayan na. Kakain na ako, guys. Di na ako magsasalita. Naubusan na ako ng bala. Bye-bye. Keep watching.
Like, how are you this fast that you dropped him at that speed and
He's not even running at full speed yet.
No. I wasn't.
He's right there. Well, let's rewind.
Uy, init. Anghang.